Simulan natin sa Aba Ginoong Maria, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Si Giuseppina de Micheli ay 12 taong gulang ng isang araw sa Biyernes Santo sa loob ng simbahan sa paggalang sa banal na krus. Narinig niya ang isang tinig na malinaw na nagsabi, "Walang nagbibigay sa akin ng halik ng pag-ibig sa aking mukha upang magbayad puri sa halik ni Judas." Well, pinapanood niya kung paano ang lahat ng tao ay lumalapit para parangalan ang krus na kumakatawan kay Kristo. Hinahalikan lamang nila ang mga sugat ng ating Panginoon. Kaya't nang siya na ang panahon, lumapit siya sa ating Panginoon at binigay ang isang malaking halik. Puno ng kasiglahan sa mukha ng ating pinagpalang Panginoon. Pagkatapos, sumali siya sa Daughters of the Immaculate Conception noong ika-16 ng Mayo, 1916. At kinuha niya ang pangalang Sister Maria Pierina. Habang isang baguhan, pinahintulutan si Sister Maria Pierina na gumawa ng pagsamba sa gabi, banal na oras. Isang gabi sa pagitan ng Huwebes Santo at Biyernes Santo, Nutsapan na di sa nagdarasal si Sister Maria sa harap ng krusipiho. Narinig niya ang isang tinig na nagsabi, "Bigyan mo ako ng halik." Pumunta siya sa krusipiho na kumakatawan sa ating Panginoon at hinagkan niya ang krusipiho. At habang ginagawa iyon, naramdaman niyang hindi plaster ang nahahawakan ng kanyang mga labi, kundi ang mismong mukha ng ating Panginoon. Ngayon, siyempre, malinaw naman wala ang ating Panginoon sa krus, pero ipinakita ng ating Panginoon ang milagro na ito sa kanya, bilang tanda na tunay niyang tinanggap ang paggalang na ito na para sa kanya. Nung gabi ng adorasyon sa unang Biyernes ng Kwaresma, noong 1936, matapos maranasan ang hirap ng pag-iisip ng ating Panginoon sa hardin ng Getsemani, ito ay tinong kanyang banal na mukha kay Sister Maria. Ito ay nababalutan ng dugo at lubhang malungkot, at sinabi ng ating Panginoon sa kanya, "Nais ko na ang aking mukha na sumasalamin sa malalalim na sakit ng aking kaluluwa, ang dalamhati at pagmamahal ng aking puso ay parangalan ng mas mabuti. Ang sino mang magnilay-nilay sa akin ay umaaliw sa akin." From Rosario Magkirapulas ang Passion Sunday ng Kuwaresma, bumalik ko ni ating Panginoon sa kanya at sinabi, "Sa tuwing ang aking mukha ay nililimi, ibubuhos ko ang aking pag-ibig sa puso ng mga taong iyon, at sa pamamagitan ng aking banal na mukha, ang kaligtasan ng maraming kaluluwa ay makakamit." Noong Mayo 1938, nagpakita ang mahal na Birhen kay Sister Maria Pierina at dala niya ang isang eskapularyo.
May larawan ito ng banal na mukha sa isang panig at larawan ng banal na ostya, ang banal na Eukaristya, sa kabilang panig. Sinabi ng mahal na Birhen kay Sister Maria, ang eskapularyo na ito ay isang baluti ng depensa, isang kalasag ng lakas, isang tanda ng pag-ibig at awa na nasibigay ni Jesus sa mundo sa mga panahong ito ng pagnanasa at pagkamuhi laban sa Diyos at sa kanyang simbahan. Maglalagay lamang ako ng isang panaklong na komento dito. Isaisip, siya po na ng Diyos, ang 938. Itong mga panahon ng pagnanasa, poot laban sa Diyos at sa kanyang simbahan. Iyon ay 1938. Ano kaya ang sasabihin niya ngayon? Nagpatuloy si Mahal na Nanit sa Miriam. Mga demonyong lambat ang itinadatpon upang tanggalin ang pananampalataya mula sa mga puso, laganap ang kasamaan, kaunti ang mga tunay na apostol. At ang nursing ang banal na mukha ni Jesus. Lahat ng magsusuot ng ganitong scapular at gagawa, kung maaari tuwing Martes, ng pagbisita sa banal na sakramento para ayusin ang mga pang-aabusong natanggap ng mukha ng aking anak, si Jesus, noong kanyang pasyon at natatanggap araw-araw sa banal na Eucharistia. YFR, Lord, pagtanggol to at malalampasan ng lahat ng kahirapan sa loob at labas. Bilang karadagan magkakaroon sila ng mapayapang kamatayan sa ilalim ng mapagmahal na titig ng aking banal na anak. Pagtatapos ng pahayag, mahal na ina, Ang mga eskapular ay ang parehong mga pangako na nakalakip sa mga ito ay pinalitan ng mga medalya ng banal na mukha na may parehong mga pangako. Babalikan ko ang mga medalya na iyon mamaya. Ang ating Panginoon mismo ang nagsabi kay kapatid na Maria, napakaraming mga sakrilehiyosong komunyon. Ang ngunit pas marami pong komunyon na walang pagmamahal at sa makatuwid walang bunga. Si Sister Maria ay binigyan ng medalya na may larawan ng banal na mukha, gaya ng sa Shroud of Turin, at pagkatapos sa kabilang panig mayroong larawan ng Sacred Host. Ang larawan, ang bahagi na may banal na mukha, ay may inscription na nagsasabi, O Panginoon, hayaang lumiwanag sa amin ang liwanag ng iyong mukha. Sa furlong Frederick ng medalya, pagimprong sagradong ostia, at sa panig na iyon ay nakasulat, manatili ka sa amin, O Panginoon. Ang parehong mga salita na binigkas sa ating pinagpalang Panginoon sa araw ng kanyang muling pagkabuhay, na makilala nila siya sa paghati ng tinapay, sinabi nila, manatili ka sa amin, O Panginoon. Ang larawang ito, hindi ang tinapay, kundi ang ating pinagpalang Panginoon sa banal na Eucharistia sa medalya. Kaya pagkatapos ng matinding hirap, nakakuha ng pahintulot si Sister Maria na makagawa ng mga medalya. Isang umaga, nagising siya at nakakita ng sobre sa kanyang mesa. Binuksan niya ang sobre at tiningnan sa loob at may 11,200 lira sa, okay, eksaktong ganun ang halaga na pambayad para sa gastos ng mga medalya. Nagsimula siyang magtanong sa ibang, ngayon siya ay nasa isang kumbentong nakakulong, tandaan ito. Nagsimula siyang magtanong sa ibang madre doon, lalo na sa cellarer, na parang may hawak sa mga pananalapi, kung may nawawalang pera. At sabi nila, wala, walang pera na wala.
Ang envelope na ito ay milagrosong lumitaw para pambayad sa bayarin. Kaya sa wakas, dumating na ang mga medalya at bilang isang mortifikasyon upang pigilan ang kanyang pagkamausisa, upang pigilan ang anumang sariling kagustuhan, hindi niya agad binuksan ang pakete. Bueno, inasikaso yon para sa kanya ng masamang espiritu. Ipinakita niya ang kanyang galit dito dahil nagsimula na niyang matanto kung ano ang sisimulang gawin ng Diyos sa pamamagitan ng banal na mukha, ang kapangyarihan ng Diyos, pero sa pamamagitan ng mga medalya na ito. Ang ginawa niya ay binuksan niya ng malakas ang pakete. Ikinalat ang mga medalya sa buong pasilyo. At pagkatapos ay may mga larawan ng banal na mukha doon na sinimulan niyang sunugin. Okay? Galit siya dahil nagsimula niyang maunawaan kung ano ang nangyayari. Nagsimula niyang maunawaan na ang ating Panginoon ay mas nagiging hayag ngayon kaysa sa mga nakaraang taon. Tandaan mo na ang imahe na meron tayo sa Shroud of Turin, ang imahe ng Holy Face na meron tayo sa Shroud of Turin, ay isang negatibo mula sa kung ano talaga ang naroroon. Kaya ito, parang positibong imahe na nakikita natin doon, ha? Ngunit iningatan ng Diyos ang misteryong ito sa Shroud ng Turin ng 2,000 taon. Iningatan niya ang misteryong iyon para sa panahong ito kung kailan mayroon na tayong potograpiya at kaya nating makuha ang negatibo na aktuwal na positibong imahe ng mukha ng ating Panginoon upang tunay na magliwanag ang kanyang mukha sa atin sa panahong ito ng pagnanasa at puot laban sa Diyos at sa kanyang simbahan. Na sinabi ng sa Panginoon ng salitang ito kay Sister Maria. Sa pamamagitan ng aking banal na mukha, makakamit mo ang pagbabalik loob ng napakaraming makasalanan. Wala kang hihilingin sa pag-aalay na ito na hindi ipagkakaloob sa iyo. Ayon sa pag-alag mo sa paggawa ng pagtubos sa aking mukha na sirang-sira ng mga nanglilibak, aalagaan ko ang iyo na sinira ng kasalanan. Ibabalik ko rito ang aking imahe at gagawin itong kasing ganda noong umalis ito sa pangbinyagang bato. Ilan sa atin ang gusto iyon? Pinapangako ko ang personal at espiritual na proteksyon sa lahat ng magpupugay sa medalya na ito. Tandaan na sa pamamagitan ng medalya na ito natin pinupuri si Kristo. Hindi ito tungkol sa medalyang mismong pinararangalan, kundi si Kristo na pinararangalan natin sa pamamagitan ng pisikal na tandang ito. Okay, no? Noong ika-23 ng Mayo, 1938, sinabi ng ating Panginoon kay Sister Maria, "Sa walang patid na pag-aalay ng aking mukha sa Ama, makakamtan mo ang kaligtasan at pagpapabanal ng maraming kaluluwa. Kapag gayunpaman, inihandog mo ito sa pamamagitan ng aking mga pari, mangyayari ang mga milagro." Sino Virgin Maria sa mga milagro sa pamamagitan ng banal na mukha sa kumpisalan. Siyempre, hindi nila ito pag-uusapan, hindi nila maaaring gawin iyon, ngunit may mga milagro na nangyayari. May mga milagro na nagawa.
Mayroon tayong mga paraan. Ito ang banal na mukha ni Kristo. Ito ang mahalagang dugo niya na nakalarawan doon sa Shroud of Turin. Ito ang mga merito ni Kristo na ating inaasahan kapag iniaalay natin ito sa banal na Ama, sa Diyos Ama sa langit. Binigyan niya tayo ng isang bagay na napakahalaga. Napakahalaga, nilagay niya ito sa ating mga kamay, gaya ng paglagay niya sa ating pinagpalang Panginoon, ang banal na Eucharistia sa ating mga kaluluwa. Binibigay niya ang kanyang mukha, at kapag tinanggap natin ang banal na komunyon sa kalagayan ng grasya, ibinibigay niya ang kanyang sarili at sinasabi, "Ibinigay ko ang sarili ko sa iyo. Ngayon, ano ang gagawin mo sa regalong iyon? Ano ang gagawin mo sa walang hanggang regalong iyon?" Maaari nating ihandog ito pabalik sa Ama tulad ng ginawa ng ating Panginoon sa Juan 15, na inihahandog tayo pabalik sa Ama ang kaligtasan ng mga kaluluwa. Ang Stunef na Ferno Patluwi kay Sister Maria, Sinbenia. Tinan mo kung paano ako nagdurusa. Gayunpaman kakaunti ang nakakaintindi sa akin. Anong kawalang utang na loob mula sa mga nagsasabing mahal nila ako. Ibinigay ko ang aking puso bilang isang nakikitang bagay ng aking pag-ibig, at ang aking mukha bilang isang nakikitang bagay ng aking pagdurusa, ng aking mga hinanakit. Nais ko na ito ay maparangalan sa pamamagitan ng isang espesyal na pagdiriwang sa Martes sa Quinquagesima. Yan ang mga salita ng ating Panginoon, okay? Queen Martes sa Quinquagesima. Yun ang Shrove Tuesday, ang Martes bago ang Miyerkules ng Abo, na kilala sa mundo bilang Mardi Gras, isang panahon ng malaking kasalanan. Kaya, nais niya na ito ay parangalan, lalo na sa Mardi Gras. Tasin niya ng isang nobena na gagawin ng mga tapat bilang kabayaran kasama ko, na nakikiisa sa aking kalungkutan. Kaugnay nito, may ilang nobena pamphlets tayo sa likod. Well, hindi mga pamphlets, kundi mga photocopy ng dasal ng nobena na pwede ninyong kunin. Hindi namin ito gagawin dito sa simbahan, pero hinihikayat namin kayong gawin ito ng mag-isa. Isang nobena sa banal na mukha. Ito ay magsisimula ngayong taon sa ika-27 ng Pebrero bilang pagtataya sa Martes, bago ang Miyerkules ng Abo, ika-8 ng Marso. Well, si Sister Maria Pierina ay pumanaw din sa wakas. Namatay siya noong ika-26 ng Hulyo, 1945 sa edad na 55, at noong ika-30 ng Mayo, 2010, si Sister Maria Pierina ay idineklarang banal ng simbahan. Hinasunukan ko ng Hibernengos sa debosyon sa banal na mukha na ito. Pinahayag ni San Pio Ikasampu na ang banal na mukha ay dapat parangalan sa mga tahanan ng lahat ng pamilyang christian. Sinabi ni Beato Pio Ikasyam na ang nakapagpapagaling na pagtutuwid ng banal na mukha ni Jesus ay isang banal na gawain na nakalaan upang iligtas ang makabagong lipunan. Wala sa life ng pagsanto na nagbigay sa banal na mukha. San Gregorio ang Dakila, San Juan Crisostomo. Marami pang iba.
Partikular na si San Jerome noong ika-4 na siglo ay nagsabi, ang mukha ni Jesus ay patuloy na magliligtas sa tuwing tayo ay dudulog dito. Ano ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol sa debosyon sa banal na mukha? Tingnan natin ang awit 79:20. O Panginoon Diyos ng mga hukbo, baguhin mo kami. Ipakita mo sa amin ang iyong mukha at maliligtas kami. Wits ko na ng 104 par. Hanapin niyo ang Panginoon at kayo'y magiging malakas. Hanapin ang kanyang mukha magpakailanman. At sa panalangin ng misa ngayon, nakikita natin ang mga salita ng awit 30:30. Pasilabin mo ang iyong mukha sa amin, O Panginoon, sa pamamagitan ng aking banal na mukha. Makamit ang kaligtasan ng maraming kaluluwa. Sinuman, kay anumang oras na may tumingin sa aking mukha, makakamit ang kaligtasan ng maraming kaluluwa. Dinala na fungkas man karakot ng mga tunay na apostol, o ng lunas ay ang banal na mukha ni Jesus. Nasaan ang mga tunay na apostol ng Diyos? So, ano gagawa for place ko banal na mukha? Kaya ano yung gagawin? Ano ang isasagawa natin? Ilang bagay. Maaari nating isuot ang medalya ng banal na mukha o ang banal na mukha scapular. Sa halip na yon, o hindi sa halip na yon, kundi sa liwanag ng yan, na yan, may ilang medalya ng Holy Face na papunta na. Okay? Sana makarating sila bago ang Shrove Tuesday. At ibibigay ang mga ito sa inyo. Okay? Is bawat tao dito. Okay? Hinihikayat namin kayo na huwag kumuha ng maraming piraso para iuwi sa mga kakilala ninyo. Okay? Isa lang bawat isa para sa mga tao dito. Okay? At hindi ito binayaran ng parokya. Okay? Isang donor na hindi mula dito ang nagbayad para dito. Kayo pa man magkakaroon ng isa para sa bawat isa sa inyo. Maaari ninyong isuot ang medalyang Holy Face bilang tanda ng pagsisisi at upang alalahanin na panatilihing malapit sa atin ang ating Panginoon. Maaari nating ilagay ang larawan ng Holy Face ni Jesus sa bahay. Maaari tayong madalas tumanggap ng sakramento ng kumpisal, gumawa ng pagkukonsagra ng ating sarili sa Holy Face. Magagawa natin ang iminungkahi ng ating Panginoon, ang talagang iniutos niya kung paano tuwing Martes bumisita sa banal na sakramento. Kung sa ilang kadahilanan ay hindi mo magawang pumunta sa banal na sakramento, maglaan ng oras na tumingin sa isang imahe ng banal na mukha sa inyong tahanan at subukang magbigay reparasyon para sa mga paglapastangan na natatamo niya. Gumawa ng panawagan sa banal na mukha araw-araw. Pakisilang nawa ang iyong mukha, O Panginoon, sa amin. Pagsikapan mamuhay sa biyaya ng Diyos. Huwag pawiin ang imaheng iyon ng banal na mukha sa iyo. At subukan mong makita ang mukha ng Diyos sa iba.
Ang mukha ni Kristo na nagdurusa sa iba. Maaari tayong gumawa ng nobena bago ang Mardi Gras upang makabawi sa mga kasalanang iyon. Sa tingin ko ay ang pagdadala sa lahat sa tuktok para sa akin ay ang mga pangako na ibinibigay ng ating Panginoon. Sa lahat sa kanyang banal na mukha, igagawad ko sa kanila ang ganap na pagninilay, na maging ang kanilang mga kasalanan ay magiging gaya ng mga hiyas ng mahalagang ginto sa aking paningin. Alas nila katuwang kala na mahiwalay sa akin. Sa pag-aalay ng aking mukha sa aking ama, mapapawi nila ang kanyang galit at mabibili nila gamit ang makalangit na barya ang kapatawaran para sa mga dukhang makasalanan. Bubuksan ko ang aking bibig upang ipakiusap sa aking ama na granta ng lahat ng mga petisyon na ihaharap nila sa akin. Liwanagin ko sila ng aking liwanag, susunugin ko sila ng aking pag-ibig, at gagawin ko silang mabunga ng mabubuting gawa. Katulad ng debotong Veronica, papahiran nila ang aking kaibig-ibig na mukha na sinaktan ng kasalanan at tatatakan ko ang aking banal na anyo sa kanilang kaluluwa. Sa kanilang larawan ng Diyos na nabura ng kasalanan. Gusto ko, lalo na ito. Dahil sa pagkakahawig sa aking mukha, magliliwanag sila higit sa iba sa walang hanggang buhay. At ang liwanag ng aking mukha ang magpupuno sa kanila ng kagalakan. Aliwin natin ang ating Panginoon, ha? Aliwin natin ang ating Panginoon. Nasaan ang mga tunay na apostol? Saan saron ang mga apostol ng Diyos? Ang tumitingin sa akin ay nakakapagbigay na ng aliw sa akin, sabi ng ating Panginoon. Naghahanda tayo para sa Kuwaresma, kaya't nakasuot tayo ng lilang kulay. Okay? Isipin natin kung ano ang gusto natin gawin sa Kuwaresma na ito upang magbigay bayad sa mga dinaranas ng ating Panginoon. Pamagitan mo ang iyong mukha, O Panginoon, upang kami ay maligtas. Naway ipanalangin kami ng mahal na ina ng Rosaryo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.